Hello, good morning mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout, good morning. At ito no, si VP Sara nasa Hong Kong kahapon kasama si Tatay Digong na chinichismis ngayon ng kampo ni Bongbong Marcos na huhulihin na daw ng ICC kaya tumakas at merong 7,000 na kapulisan, kasundaluhan ang nakahanda para arestuhin ang dating Pangulong Duterte kung babalik ng Pilipinas mula Hong Kong. Ganon ka, ano na ngayon ang Marcos, no? Huhulihin si Duterte.
Alam nyo,
So, doon sa Hong Kong, si VP Sara may patama, no? O ito, Coke, suka versus Coke. Ito, no? <laughs> Sabi kasi ni Bongbong Marcos, di ba? Sa unang araw ng kampanya, pinatamaan niya ang mga kandidato ng PDP na kung saan ay hawak ni dating Pangulong Duterte. Eh, tawag dito, na inutusan lang daw bumili ng suka, ay nagkaroon na ng Certificate of Candidacy. Tapos, yun, kung ano-ano ng mga patama ni Bongbong Marcos. So, ngayon, si VP Sara, mayroon din siyang patama. <laughs> Ito, inutusan din daw siya bumili ng Coke sa kanto ng kanilang bahay. <coughs> Sorry. Pasensya na kayo dito kasi nagpabunot ako ng ngipin kagabi. Ewan ko kung anong ginawa ng doktora. Ito, nagkasugat-sugat yun dito ko kasi sa taas yung ngipin na binunot. So ito, pakinggan natin yung Coke at suka ni VP Sara.
Marami siguro sa inyo ang nautusan na bumili ng suka at mantika.
Naman. Oh.
Pero sa amin kasi, sa bahay namin, nag-grocery kasi ang nanay ko. Nautusan lang ako lagi doon sa kanto, sa tindahan, bumili ng Coke.
Nako.
Alam nyo, marami siguro sa inyo ang nautusan na bumili ng suka at mantika.
Ulitin natin.
Pero sa amin kasi, sa bahay namin, nag-grocery kasi ang nanay ko. Nautusan lang ako lagi doon sa kanto, sa tindahan, bumili ng Coke. Alam nyo,
Ayun. Matindi din bumanat si VP Sara, no? <laughs> Simple pero rock. <laughs> Oh, ano ka ngayon, Bongbong? Narisbakan ka ni VP Sara at yun, marami pang ano doon, marami pa siyang mga pasabog doon sa <laughs> Hong Kong, no? So, yun, kanino kayo? Team Suka or Team Coke? <laughs>